Hello mga idol, good morning. Welcome back sa aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. So ngayon mga idol, meron tayong ipapakita sa inyo. Isang ano mga idol sa water pump mga idol. Yung device na mag-automatic na off and on na pwede mong gamitin mga idol kahit walang tangke. So kung binuksan mo yung gripo, magkukusa siyang mag-open mga idol. Automatic na mag-open yung water pump. Mag-on siya. At kapag sinara mo naman yung gripo, mag-off yung water pump mga idol. So kumbaga mga idol, ito na yung nagsisilbing control mga idol. So ang tawag pala dito mga idol ay automatic pressure control switch. So ito mga idol, pakita ko sa inyo. So ito siya mga idol, oh. Isang device na i-connect natin sa water pump. So ito pa lang yung water pump mga idol. So ang kinukunan natin ng tubig, yung source ng tubig natin nito mga idol ay balon, at balon yun sa ilalim mga idol. Ayan, ginawa nating semi-drilling yung sa taas kasi mga idol, yung space dito konti lang. Kaya yung gitna ng balon, nilagyan ko ng buhos mga idol. Tapos binaunan ko ng tubo na ganito. So ito na pangalan mga idol, no. So, balik tayo sa dito sa pump. So ito yung A.P.C mga idol. Ito. Ngayon, tingnan nyo yung pressure niya dyan ay medyo mataas mga idol, oh. Nandito sa, yan ba yan? Ayan, oh. Nasa 3 bars yata. Ana, 2 bars. So yung 2 bars mga idol, bali equivalent na yan sa ano, 30 PSI. Kung hindi tayo nagkakamali mga idol, 30 PSI yan. So yung bar, 2 bars, equivalent naman yan sa 30 PSI. So bali naka-off po yung ano natin yung mga idol. Ito yung valve mga idol. Ayan. So ito po yung valve, may nilagay tayong valve dito. Saka itong isa, dalawa. Para yan sa supply mga idol, sa pupunta sa ano mga idol, mga gripo ba mga idol. So malayo na doon sa mga gripo mga idol. So dito lang tayo naglagay ng valve para sa pagtesting mga idol, para mapakita ko sa inyo kung ano yung magagawa ng isang APC mga idol. So ito, nakasara to mga idol ha. Pagbuksan natin to, agas yung tubig dyan mga idol. Tapos andar yung bababa yung gauge niya dito. Tapos andar yung water pump mga idol. So subukan natin mga idol ha. Eh, layo muna natin yung cam para klaro mga idol. So ito mga idol, buksan natin yung valve para makita ninyo. Ito mga idol oh. Buksan natin tong valve mga idol para yun, labas yung tubig dito. Tapos tingnan niyo kung ano mangyari mga idol pag bukas ko dito. On ko na mga idol. Yan mga idol, lumabas yung tubig dito. Yan. Ngayon, subukan natin i-off mga idol. Off ko na. Ayan. So wala nang tubig dito. Ayan oh. So tumaas yung gauge niya mga idol. Tapos yun, automatic off yung ano mga idol, yung pump kasi mga idol, ganito yan. Itong device na nilagay natin, ang tawag dito ay APC. So itong APC mga idol, ang purpose nito mga idol, meron siyang katangian mga idol. Tatlong katangian meron siya mga idol. Meron siyang gauge. At yun, nagsisilbing pressure switch siya mga idol. Kapag na-detect niya mga idol na malakas na yung pressure ng tubig nasa loob niya, i-cut off niya yung electric current. Kaya yun, nag-off yung motor ng water pump mga idol. So ngayon, yung una mga idol. So yung pangalawa, kapag na-detect niya mga idol na walang tubig na mahihigop ang water pump, so ganun pa rin mga idol, i-off niya yung electric current, i-cut off niya mga idol. Kaya off din yung motor ng water pump. Kaya ang resulta mga idol, hindi masusunog. So hindi malalagay sa alanganin yung water pump natin kapag walang mahigop na tubig. Lalo na sa panahon ng tag-init mga idol. Yan, madalas mangyayari yung ganyang pangyayari na umaandar lang yung pump pero walang tubig na mahihigop, or in case magloko yung foot valve, Ganyan din yung mangyayari mga idol, walang tubig na mahihigop yung water pump pero lagi na andar. So yun yung trabaho ng ano mga idol, APC. Kapag na-detect niya na walang tubig na mahihigop yung water pump, i-off niya yung kuryente mga idol. Kaya yun, ligtas yung water pump natin na sa ano, pagkasira mga idol, posibleng pagkasira. So pangatlo mga idol, itong APC, yun, magsisilbi siyang isang ano mga idol, maliit na pressure tank. Kaya yun, pwede mong ikabit yan kahit walang pressure tank mga idol. Kaya lang yung diferensya dito sa pressure tank, walang pressure siya mga idol kasi nagdidepende lang siya sa tubig na ibubuga sa water pump mga idol. Pero okay na rin mga idol kahit papaano may tubig na lumalabas sa mga gripo ninyo. Hindi nga lang ganun kalakas, pero may tubig talaga na lumalabas. So yan, subukan natin uli mga idol na buksan tong valve natin. So pagpalagay na lang natin ng mga idol na isang gripo ito. So dito lalabas yung tubig mga idol ha. Tingnan ninyo. On ko mga idol. Ayan. Umandar yung water pump mga idol. So nandito mga idol oh. <clears throat> Ayan oh. So malakas siya mga idol eh. Kita ko sa inyo. Lapitan natin mga idol. So ayan oh. Oh, malakas naman siya kasi yung buga ng pump, ganyan yun yung buga ng pump mga idol. Ayan oh. So nandun na yung tubig mga idol. So yun, off muna natin kasi sayang yung tubig. Ayun oh. Naka-off na yung valve, so tumaas yung gauge niya. Naka-andar pa rin. Mamayang konti, ayan oh. So yun, naka-off na siya mga idol. So yun. Yan po yung katangian ng isang APC mga idol. So sa mga nagtatanong mga idol, mayroong nagtatanong sa atin kung pwede ba daw i-adjust yung pressure ng APC. So yun nga idol, mga idol dyan. So hindi po natin pwedeng i-adjust yung pressure mga idol ng APC kasi wala pong adjuster sa loob ng or sa labas ng APC mga idol. Naka-built-in po yung settings niya na yung pressure niya, yan lang talaga yung pressure mga idol. Isang ano lang, Hindi adjustable yung pressure niya kasi wala siyang adjuster mga idol. Ngayon kung masisira to, hindi na gumagana itong kanyang pressure or kanyang gauge, yun ibig sabihin yan mga idol ay sira na talaga yung APC natin kapag ganyan yung mga mangyayari mga idol. Kasi ayan oh, wala siyang adjuster kasi talaga pag bumili kayo rito nito mga idol, ganito lang yung itsura niya, wala siyang adjuster. So ang ano lang niya, standard yung kanyang setting. Meron namang malakas na pressure kapag ito yung ginagamit natin sa una lang na pagbukas ng gripo, pero kalaunan ay mawawala kasi nga wala naman siyang tangke, di ba? Hindi katulad sa pressure tank na may malalaking space doon sa loob niya para mag-imbak ng tubig at saka pressure. Kaya yon, pag bukas natin ng gripo, lalabas yung malakas na pressure na galing sa pressure tank. Hindi katulad nitong APC, maliit lang siya at ang meron lang niya ay yung magkocontrol sa pressure, high at low pressure mga idol. Yun yung kinokontrol niya. Kapag mataas yung pressure, sobrang taas na, so i-off niya, automatic yung pump. So automatic na off yung motor ng pump mga idol. Kapag bumaba naman yung pressure masyado, so i-on niya naman yung device niya at siyempre under yung water pump mga idol. So ito lang naman talaga ang importante mga idol, nga kapag ganito, kailangan mo na mayroong kasi mga idol, kailangan talaga na mayroong magkocontrol ng pressure kapag wala pa kayong tangke mga idol. So bali ito, temporary lang itong gagamitin or pwedeng ganito na lang yung gamit ninyo kung nasa-satisfy na kayo dito. So pwede natin itong gamitin mga idol sa mga bahay natin at sa mga water pump natin mga idol sa ating bahay. So ayun mga idol, ito lang po ang isi-share ko sa inyo, ay tuturo kung ano talaga yung function ng isang automatic pressure control switch, or tawag nito mga idol ay automatic pump control or APC. Pero pwede natin itong tawagin na automatic pressure control switch mga idol. So ayun, ito lang po ang masasabi ko mga idol, at sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito mga idol.
So yun mga idol, maraming salamat <laughs> sa inyong mga suporta mga idol. So hanggang dito lang muna itong video mga idol. Ito sinishare ko lang sa inyo kung ano ang pwedeng magawa ng APC mga idol. At kung paano ito gamitin. So sana ay nagustuhan niyo ang video nito mga idol. At kung nagustuhan niyo, paki-subscribe naman dyan, paki-share at paki-pindot yung bell button para laging updated sa mga video na may upload natin mga idol sa susunod. So hanggang sa muling pag-vlog natin mga idol. God bless sa ating lahat. Bye bye.